Oh, malapit na. Ang layo na narating ko. Alam mo yung isa rin, hinahanap niya yung kanya. Bye-bye! See you! See you in the Philippines. Bye! Bye! See you there! <laughs> Pagod na ako. Ang sakit na ng paa ko. Oo nga. Yan, dito na po ako sa onboarding na po ako. Guys, dito na ako sa boarding.
Ano na kayo? Balik.
Alas
Tayo. Balik mo. Oh, balik mo. Oh. Kaya,
Wala akong kasabay ng mga kasamahan ko na pauwi Pinas. Kasi Cebu Pacific sila. Ako lang ang PAL. Ayan. Philippine Airlines.
Ate, mauna ka na.
Ayan, bueno po. Start na tayo. Ready to take off, guys. Paalis na tayo ng Hong Kong this time. Ayan, nung kita ko yun, napakalaki pala ng Hong Kong Airport, guys. Ayan. So, kung mapapansin nyo, andito pa lang kami sa may bungad. Ayan. Pagos mahaba pa yan mamaya. Ayan guys, so napakalaki ng Hong Kong Airport. Nasa dulo pa kami niya nung hinahanap ko yung aming gate. Napakalayo. Muntikan pa ako mawala sa loob ng airport. <laughs> Kasi lawak talaga ng Hong Kong Airport. Ayan guys, pauwi na po ulit ako nito. Papauwi na ako ng Pilipinas galing ng Hong Kong. Ayan, from Vietnam to Hong Kong and Hong Kong to Macau, Macau to Hong Kong and Hong Kong to Manila. Ano, diba? Nag-travel towards si I Am Mace. Dora lang ang ating peg this time. Ayan. So, ayan guys, malapit na tayong mag-fly. Fly, fly away. So, see you a bit. Mahal kong Pilipinas. Ayan o. So, ayan, lagi na lang akong may ganitong videos. Masarap pala mag-travel, ano, yung travel mo ng Yung mga dating gusto mo lang puntahan, ngayon narating mo na, ayan. So, I'm so blessed kasi na-meet ko yan, na-meet ko si IMG, di ba? Guys, kaya kung kayo ay baka gusto nyong makarinig ng aming financial literacy, pwede po kayong mag-join, no? Kasi meron po kaming free financial education, coaching I mean. May free financial coaching kami guys na ano lang po yun, pwede kayong makinig kung magagandahan kayo. So, ayan po yung mga benefits. Isa po sa mga benefits natin is yung makapag-travel around the world, di ba? Lalo na kung ginawa natin ang business ng IMG. But, syempre, ang pinaka-priority natin is ang maituro sa ating mga kapwa Pilipino yung tamang pag-handle ng finances. Ayan. So, ayan nga guys, malapit na. Malapit ko na makita. Actually, nandito na, ayan oh, malapit na tayo mag-take off. <laughs> Diba ang haba ng ano niyan? Alam niyo, pinabilis ko na nga to, no? Pinabilis ko na yung videos. Pero napakahaba niyan, yung Hong Kong Airport. Ayan guys, bye-bye Hong Kong muna for a while. So uwi muna ako sa aking mahal na bayan, sa bansang Pilipinas. Makikita ko na ulit ang aking mga mahal sa buhay. So ayan guys. Ayan, let's fly, fly, fly in the sky, guys. See you a bit, Philippines. Ayan, thank you so much.
1 hour later.
And this time po, nasa Pilipinas na ako, di ba? Ang bilis ng ating ano, ang paglapag, no? Kasi ang oras lang is, ano eh, umabot lang ng 1.5 and 1 and 45 minutes ang flight from Hong Kong to Manila. So, napakaiksi lang compare naman sa Hanoi to Manila. So, mga 3 hours ang biyahe namin. So, dito Hong Kong to Manila, mga 1 and 45 minutes, parang ganyan lang yung naging travel namin dyan. So, ayan na nga, nakita na natin ang Ninoy International Airport sa Terminal 1. Kasi ang baba ko nito, Terminal 1 eh. Napahiwalay ako sa mga kasama ko po. So, yung mga kasama ko, dun sila napasakay sa Cebu Pacific. So, akala ko nga kasi
Mabuhay! Philippine Airlines welcomes you to Manila.
is ano, same ano kami, same airlines.
The local time is 9 minutes past the hour of 9 in the evening, and the date today is the 20th of November 2023.
Yun pala, same time lang, magkaiba ng airlines. <laughs> Namali ako ng booking, napabook ako sa ano, sa Philippine Airlines. So, ayan. Kaya ang baba ko sa Terminal 1.
The ground temperature is 28 degrees Celsius or 82 degrees Fahrenheit.
Ang mga kasama ko nasa Terminal 3. Ayan. So, ayan nga, mag-isa lang ako nagbiyahe papunta from Hong Kong to Manila.
Please keep secure fastened sign switch Shall commence passenger cleaning as soon as we receive clearance to do so.
Ayan guys. Diba? Nakita ko na ulit ang ating bansang Pilipinas. Kaya lang gabi kami dumating that time kaya medyo madilim.
All passengers with connecting flights out of Manila will be given priority.
Ayan. So makikita nyo lang yung mga ilaw. So malapit na mag-park.
Remain seated until your row numbers have been called upon for departure.
Ayan, malapit na po kami mag-park dito. Kasi pagdating namin medyo matagal pa kami dyan sa may ano, sa may air, ano yan?
Passengers who need assistance, please approach our cabin crew and ground staff who will be happy to assist you. On behalf of Captain Chino Fabio and First Officer Muhammad Badar and the rest of the crew, thank you for flying with Big Airlines.
Airway. <laughs> Ano ba tawag dyan? <laughs> Ayan guys. So, almost, no, sino, almost magkasunod lang kami ng mga kasama ko kasi nung mga sinilip ko parang may maparating na rin na Cebu Pacific yun nung time na yan eh. So yan, kaya po from Terminal 3, pinuntahan pa nila ako ng Terminal 1 kasi hindi na ako nagpasundo dahil yung kasamahan ko naman is doon din naman sa aming subdivision uuwi. So nakisabay na lang ako, di ba po? Para ano na, wag na akong sunduin. So ganyan. Kaya nagpasundo ako sa kanila sa Terminal 1, sa mga kasama ko na lang. Inikutan nila ako sa Terminal 1. <laughs> Ang tagal ko pa naghintay sa kanila dyan ha, guys. Ayan, malapit na tayo. Malapit na tayo mag-park. <laughs> Nakakamiss talagang umuwi, no, sa Pilipinas. Kahit na sabihin natin na kami ay pwede kaming umuwi anytime kasi malapit lang naman ang Vietnam sa Pilipinas, ano. So kasi pwede kami umuwi 2 times a year, ayan. Kasi nauwi kami usually every 10th, tapos annual leave namin. So ito naman, actually nakapag-annual leave na ako last May. Pero may natitira pa akong annual leave. So ayan, ginamit ko siya. So ginamit ko na rin siya para makauwi ako ng Pilipinas, at the same time maka-attend ako ng convention sa Macau, 'di ba? Para-paraan lang yan guys, para-paraan lang. Para naman makapag-enjoy tayo sa life, 'di ba? Hindi naman habang buhay nagtatrabaho tayo. Dapat enjoy din tayo minsan. Ayan. Kasi nagpapakahirap tayo magtrabaho. So, minsan i-treat din natin ang sarili natin, mag-travel-travel tayo kasi hindi naman habang panahon is kailangan mong magtrabaho na lang na magtrabaho.
Air.
Treat yourself also. So, love yourself. So, mahalin natin ang sarili natin, mahalin natin din ang ating pamilya. So, pagka minahal natin ang sarili natin, ma-appreciate natin yan. Ayan na guys. Ayan ang Cebu Pacific, <laughs> di ba?
A few moments later.
Ba, na-meet ko si David Pomeranz sa Terminal 1 habang naghihintay ako sa mga kasama ko.
Ayan, idol ko yan, si David Pomeranz. So, mag-picture-picture tayo para meron naman tayong picture kay idol, 'di ba? Kaya lang nahiya akong lumapit, kaya nag-ano lang ako ng ganyan, clip lang, tapos pinicturan ko lang siya, gano'n. Isa lang kasi akong tahimik na fans, gano'n. Kaya ayan, dito natin hintayin yung mga kasama ko sa may baba. Kasi dito pala yung hintayan ng mga nag-arrival, no, dito. <laughs> So, hindi ko alam, doon ako naghintay sa taas. Pero in fairness, nakita ko naman ang idol ko, si David Pomeranz, di ba?
A few moments later.
Welcome, Manila.
Namali pa kami ng pasok.